Hey, so good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. So there is a breaking news, no? Breaking news tayo, ladies and gentlemen, my dear friends. But before we say the breaking news, no, let us just honor our subscribers. We are almost, no? We are almost there. So 5,000 subscribers, 20 subscribers na lang. Okay, ano na tayo, 5,000 subscribers na tayo. So if you are not yet subscribed to our channel, please do it so that we can be able to maintain and sustain our channel. And hopefully we can be able to help other people also. Okay? So guys, no, breaking news dahil ano no, nakalaya na po no si former senator and Justice Secretary no, De Lima. Okay? Si Leila De Lima. Okay, so ano muna, no? Sino nga po ba si Leila De Lima, no? Dati po itong ano eh, human rights, no? It's either chairperson siya or commissioner siya ng human rights. Okay, sa panahon po yata ito ni Gloria Macapagal Arroyo. Okay? Pagkatapos po noon, ay tumakbo bilang senador ng Pilipinas sa panahon po ni Noynoy Aquino, no? Pangulong Noynoy Aquino, no? Okay? Kaya lang po nung mga tumakbo na po siya ay natalo na po, no? Tapos nung mga panahon po ni Duterte, no, ni dating Pangulong Duterte, senador pa po siya noon, no? Senador pa po siya noon at ano nagkaano po, no? Ano po siya, no? Kinasuhan po siya ng in relation to drugs. Okay? So yung kasong yun ay wala namang ano piyansa, no? Yung kasong yun. Kaya po nakulong si Senator Leila De Lima, no? Halos ano rin po, no? 7 taon, 7 years. 7 years po na nakakulong si Leila De Lima, no? Nakakalabas lang po yan pag may mga furlough, no? Yung naalala po natin, yung dinalaw niya yung nanay niya, okay? Pero yung nanay niya yata wala na rin po yata, no? So something like that, no? Nung nakakalabas-labas naman din po, no? Kunwari, nung nagpunta po siya sa hospital. Actually, 3 kaso yan eh, no? 3 kaso ng in relation to drug, no? Allegedly, no? Okay, pero yung dalawa na-dismiss na po yun. Kasi bakit po na-dismiss? Eh, ang dami na po umatras, no? Dahil wala na nga po si Pangulong Duterte, eh nawala na rin po ang takot nila na ano, no? Nawala yung takot nila kasi nasa power naman po si Pangulong Duterte, di po ba? Pero ngayon, nawawala-wala na yung takot nila. Kaya umatras na po sila na inakusahan nila si Leila De Lima, no? Oh, so ngayon, kanina po ay ano, Talagang nagdidiwang sila, no? Nagdidiwang po sila kasi nga ano naman po, no? Dahil yun nga, nawala na, no? Nawala na po yung ano, no? Yung ano, nakapagpiyansa na, no? Nag-aakapan nga sila, no? Something like that. Okay? So ano nga po pala ito, no? Paano 'yan? <laughs> Paano po yung mga <laughs> nag-akusa sa kanya, no? Eh wala na sa power, no? So talaga, eh, abogado pa naman to si Leila de Lima, no? Siyempre gagawa't gagawa ng paraan yan upang makapagsabi or makaganti man lang, di ba? Kumbaga, no? So marami pa rin namang kakampi si Leila de Lima, nandiyan si former Vice President Leni Robredo, Sonny Trillanes, former Senator Sonny Trillanes, at saka marami pang iba, no? Yan, mga columnists, something like that. So anong pong katanungan natin ngayon, no? So ano ang iyong reaksyon? Okay? Ano ang iyong reaksyon? Wait lang ha. Nawala. Okay, so anong iyong reaksyon, no? Anong iyong reaksyon sa pagkawala, no? Paglaya ni dating Justice Secretary at dating Senator, no? Senator Leila de Lima. Okay? Anong iyong pananaw, no? Nung nakawala na si Justice Secretary at Senator, dating Senator Leila de Lima. Okay? Anong iyong pakiramdam? Okay? I-comment mo diyan sa ating comment section para naman malaman natin ang inyong pakiramdam with regards to this paglaya ni Senator De Lima. Okay? Ano kaya mangyayari, no? Pag nakawala na, pag nakalaya na siya ngayon, eh, no? I mean, ngayon siguro I believe pa on her way home na siya, no? Papunta na siya sa bahay niya. Hindi ko alam kung ang bahay niya ay nasa Muntinlupa o nasa Quezon City, no? Yan, kung sino nakakaalam po noon, paki-comment lang po dyan. Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan. Maraming maraming salamat po ng marami, no? Sa uulitin po, no? Okay, so if you are not yet subscribed to our channel, please do it so. Okay, bye-bye. Bye-bye. God bless you all. Thank you guys. Bye-bye.